Ayan, magandang hapon, magandang araw, magandang umaga guys. Meron na today's video, meron akong ituturo sa inyong daan, shortcut. Kung galing kayo ng Quezon City Circle, then ayaw nyo maipit sa traffic sa Commonwealth or dito sa may Mindanao Avenue, papuntang Quirino. So meron akong tuturong daan sa inyo na bago. Eh, ewan ko, siguro alam na ng iba to, pero para doon sa mga hindi pa may alam, to, tuturo ko sa inyo. Nandito tayo sa kahabaan ngayon ng Visayas Avenue. Northbound tayo, approaching tayo ng Tandang Sora. So, diretso na tayo dito. Ayan, makulimlim ngayon. Today is January fourteen, two thousand twenty-five. Tayo sa may palengke ng Tandang Sora. Pagdating dito sa may junction ng Visayas Tandang Sora, kakanan tayo. Pag dinire-diretso nyo to, lalabas kayo ng Commonwealth. Pero hindi tayo tatagos ng Commonwealth. Oh, marami ng tao ngayon kasi alas singko na uwian. Marami lang talaga mga tricycle dito tsaka masikip ang daan. Etong pila na to, ito yung papunta ng Himlayang Pilipino tsaka sa Napocor Village. Diyan ako dumadaan papasok ng work ko sa Himlayang. Pero hindi tayo dadaan dyan ngayon kasi hindi kayo makakadaan ng park. Bawal ang mag-bypass doon sa park. Dito, dediretso muna tayo. Dadaan tayo sa may barangay ng Pasong Tamo. Ito medyo matraffic. Meron lang school dito eh. Pag-uwian talaga dito, matatapat ka na alas singko. Kaunti lang naman to tsaka maiksi. Sa ibang oras naman, wala naman tayong masyadong traffic. Nandito kasi yung school ng Pasong Tamo. Ah, hindi ako nagkakamali, it's Pasong Tamo Elementary. Yan, labasan na ng mga estudyante. Ang dami pa rin sumusundo magulang, ano? Kayo ba, ilang taon ba kayo nung sinusundo pa kayo ng magulang niyo sa school? Ako, grade three. <laughs> Tita ko, sumasama sa school. Pero ano yon, hindi ko naman pinatapos yung taon. Napapabayaan niya na rin ako na mag-isa. Itong diretso na to, ang labas niyan is Congressional Road, papuntang Mindanao Avenue. Pagka kumaliwa ka naman dyan, papunta ng Commonwealth. Meron na naman din tayong palengke pupuntahan dito eh. Ayan, dito sasabay tayo sa mga to, mga kakaliwa. Ilan drive pala ang tawag nila dito. Or na Tandang Sora. Mauna na ako sa inyo. Pag-uwian talaga maraming sasakyan. Pero ito the best way talaga kung halimbawang matraffic sa Commonwealth, wala na kayong madadaanan. Ito lang naman yan sa bungad eh. Pero pagka naka-diretso na kayo, nakapasok na tayo sa loob ng pilan, wala na yan. Puro shortcut na dadaanan natin. So tatandaan nyo yung mga dadaanan natin lugar ha. Para to sa mga bumabiyahe ng S M Fairview, ang Quezon City Circle. Kung sa umaga, rush hour, hindi na ako kasi dumadaan sa Commonwealth dahil ang haba nung traffic. Kung nakamotor ako, hindi na talaga. Pero pagka nakakotse ako, kasi masikip ang daan sa dadaanan natin mamaya eh. Pwede magkasya naman ang sasakyan, kaya lang, i-ano lang natin, main road lang tayo ng Pilan Drive. Meron lang nakaharang na truck. Go na, go. Uh, main road lang tayo. Ayan, pagdating dito, Hermenegilda Street, kakanan tayo dito. Sundan lang natin yung flow ng traffic. Oras na ba? five thirty na. five twenty-eight, sabi exact. Okay, pagdating dito sa kanto, kaliwa uli. Pagdating sa susunod na kanto, kanan ulit. Diretso na lang to ulit. Interville Subdivision pala to. Itong lugar na to. Kaway-kaway sa mga taga-Interville Subdivision. Kasama kayo sa vlog ko. <laughs> Ayan, basa ang daan, madulas. Hindi naman umulan. Meron ditong guard house, pero don't worry, hindi na naniningil yan. Kakaliwa tayo.
Sa Daniel Street, dadaan na natin ang school ng Emilio Jacinto National High School. By the way guys, pala ha, itong lugar na to ay pinangalan kay Emilio Jacinto kasi dito nilibing si Emilio Jacinto sa Tandang Sora, Quezon, sa loob ng Himlayang Pilipino. Nandiyan dyan pa rin yung remains niya. Pero hindi siya dito namatay. Siya ay namatay sa Magdalena, Laguna. Tapos ang lugar na to ay Pingkian. Ang Pingkian ay alias ni Emilio Jacinto sa Katipunan. O yan ha, formative pa yan para sa kaalaman ng lahat. Ngayon, pagdating dito sa may kanto, itong Servants of Charity sa kanan, yung diretso, one way kasi hindi tayo pwede pumasok. So, kaliwa tayo dito. Itong green na gate na yan, dyan ako nagtatrabaho sa Himlayang Pilipino. Pero hindi tayo papasok dyan ngayon, diretso tayo. Ito yung daan na masikip. Pag meron tayong kasabayan, gaan tayo sila hanggang makalusot. Kaya hindi ako nagdadala ng four wheels. Hindi advisable na magdala ng four wheels ng motor. Kung gusto mong makalusot agad motor, yan. Pagka sasabayan na kasi mga four wheels, hindi na sila magkasya dahil makipit. Itong mga pader na to sa kanan, yan yung sa Himlayang Pilipino. Mahaba yan. At seven hectares wide ang Himlayang Pilipino. Ayan, na-establish siya, I think, way back nineteen sixties. Nakapangalan pa siya before sa Saint Peter. So, ang dati may-ari ng Himlayang Pilipino ay Saint Peter. Haba ng pader na yan, no? Perimeter wall nila. Yan, sino-sino ba mga dito nakatira? Marami akong uh, opisina dito na dito nakatira eh. Oh, walang bigayan. Nagsalubungan yung Wigo, tsaka yung tricycle. Oh, ayaw kumanan. Wala naman pala nakaharang. Singit na tayo dito para makalusot tayo. Ayan, ito yung sinasabi ko. Pagka nagkasalubungan, hindi na kasya. Kaya ako talaga dito, motor lang ang dinadala ko. At kanan pa uli. Ayan, tandaan nyo ha, para hindi kayo maligaw. Kasi pagka hindi ka sanay or first time mo dumaan dito, sure ball ka maliligaw. Kahit minsan sumabay ka, bumutot ka sa motor, posibleng hindi siya lumabas doon sa main road, Commonwealth. Humps lang yan dito eh, pero wala na tayong traffic. Doon lang sa may bungad lang talaga kasi may palengke, may eskwelahan dito, free na tayo. Kaliwa tayo uli dito. Sabi na yun, puro mga motor ang dumadaan. Uh, daan na pinagbabawal na tekilan lang ang nakakaalam. Maganda mga bahay sa lugar na to. Sana all. Pagdating dito, nakita nyo na yung basketball court na yan. Kakaliwa tayo. Diretso uli. Tapos kanan. Tapos kanan uli. Diretso lang. Diretso kaliwa. Ingat lang dito kasi may mga butas dito eh. Mga dumadaan din kasi dito na truck. Tapos pagdating dito, kanan uli. Ito na yung part na medyo maputik. Dati ano to eh, lupa. Pero nasi, nalagyan na siya ng asfalto. Kaya nabawasan yung lubak. Kaya lang, merong Daanan ng tubig, kaya basa palagi ang daan dito. Eventually, mag-aano rin to, baka masira yung pagkakalagay ng asphalt. Kaya kagaya dito, oh, may kanal. Kaya yung paligid ng kanal, nagbubutas-butas na. Connecting to sa kaliwa natin, sapa. Yan, Barangay Pasong Tamo pa rin to, Quezon City. Main road lang tayo, tatandaan nyo. Hindi kayo maligaw. Dito sa part na to, malubak na uli. Naabutan ko pa dati nung aspaltuhan to eh. Ang ganda ng daan dito. Kaya lang, nababasa kasi yung daan. Eh, lumalambot. Tapos minsan may dumadaan ng mga malalaking Rosal Street. Ito, diretsuhin lang natin tong Rosal Street. Pagka kumanan kayo dito, Gladiolus Street. Pag kumanan kayo, papunta yan ng Fairview. Labas yan Fairview, C O A. Tapos pwede rin siya lumabas dun sa may Holy Spirit, pakanan na yun. Pero dediretso tayo kasi tayo ay uuwi na. Ang tumbok natin ay S M Fairview Commonwealth. Paahon ang daan dito. Pagdating dito sa kanto, makikita nyo dito yung A one Driving School sa kaliwa. Tayo ay kakanan, paahon, tsaka malubak. Konti lang naman, moving naman. Ito na lamang may traffic na dito kasi yung kanto ng Republic Avenue. Ayan. Pagka kumaliwa tayo, ilang-ilang street. Ayan, nakikita nyo na yung traffic. Iwasan natin yan. Singit na tayo dito. Ano lang, hinay-hinay lang. Pasingit para hindi tayo pagalitan ng mga kasalubong. Maliit lang naman tayo eh. Yan, ilang-ilang street sa may kanto ng Republic Avenue, papuntang Sauyo. Pagka kumaliwa ka dyan, Sauyo. Pagka kumanang ka, papunta ng C O A. O, pasok na tayo. Malaki-laki na yan. Saan natin para makaabot tayo sa dulo. Yan. Yung mga kumakaliwa, papuntang Sauyo yan. Republic Avenue. Pero hindi tayo kakaliwa. Tayo ay kanan. Yan. Pinadiretso na tayo. Yan. Diretso tayo papunta. Labas natin is Fairview Dahlia. Okay. Chestnut Street. Fairview na tayo. I don't know kung West Fairview ba tawag nila dito o North Fairview. Chestnut. West Fairview siguro. Ewan. <laughs> Hindi ko sure eh. Hindi nyo lang natin tandaan na to. Maraming business establishment dito, tsaka maluwag ng daan. Pagdating naman natin dito sa may kaliwa, nandirito yung shop ng One Moto. Sikat na shop. Ini-endorso ni Boss Parak, One Moto. Pagdating naman dito, ayan, yung mga motor shop, mga yung malaking motor shop to. Yan. Familiar ba kayo dito? Yan. Um, Chestnut, tapos yung nasa kanto ay Fairview Dahlia. Pag diniretso mo sa kanan, ang labas niyan papunta ng F C M. Okay, Dahlia Street tayo. Then, kakanan tayo dito sa may Walnut Street. Ah, West Fairview. Tama. This is West Fairview. Walnut. Dito, makakasabayan nyo na dito yung mga kotse na sumo-shortcut sa Fairview na hindi dumadaan sa Commonwealth. Yan, marami-rami na tayo mga pauwi. Pauwi ng trabaho. Pauwi ng bahay. <laughs> Hindi ng trabaho. <laughs> Kasi ang ginagawa ko dito, paunti-unti sumisingit ako eh. Kasi medyo maluwag naman dito sa may kaliwa banda.
Pero ingat lang pag umu-overtake kayo. Laging tingin sa side mirror, baka mamaya meron din umu-overtake, tamaan kayo. Okay, kakaliwa tayo dito sa Maple Street. Maple. Dating dito sa may kanto, kanan uli. Hopefully, natatandaan niyo yung mga nililikuan natin ha. Nung una ako, naligaw din ako dito kung saan saan ako lumulusot eh. Pero pwede niyo naman gamitin yung Google Map or Waze kasi dito ko rin naman ituturo. Malapit na tayo. So, nakita niyo ba yung condition ng daan dito? Um, hindi siya masyadong congested. No? May mga, ito lang kasi rush hour tayo umuwi, eh, kaya marami tayong kasabayan. Pero moving pa rin naman, hindi tayo yung bumper to bumper. Okay? Dito may pa-V na daan. So kakanan tayo dito. V ang daan dito eh. Yan. Dito lang tayo, kanan lang tayo. Para tayo nag-U-turn lang din. Careful. This is Atherton Street, Fairview, Quezon City. Pag diniretso nyo to, ang labas na nito sa may Commonwealth Petron, malapit sa Total. Pero hindi tayo lalabas dyan kasi ito, advice ko lang sa inyo ha, yung kanto ng Commonwealth na to tsaka ng Atherton Street, matagal sila magpa-turn, matagal sila magpa-go. Okay? Iniipon muna nila yung mga sasakyan, tapos lalampasan kanila, papadaanin muna yung sa Commonwealth, papadaanin yung sa isang side, pero hindi muna sila magpapadaan manggaling dito. Pangalawang turn. So ako, hindi na ako nag-aantay kasi sobrang tagal. Ang ginagawa ko, kumakaliwa ako dito sa Dollar Street. Yan. Tiyempuhan kasi dyan eh. Minsan pagka natsyempohan ka na nagpago, mabilis. Kasi pwede ka nang humataw dun sa sa may Neapolitan eh. Dito, ganito lang, slow moving. Pero kung tatanungin mo, mas mabilis pa rin dito. Kahit ganito lang yung takbuhan niya. Kasi mas sobrang tagal nga doon magpadaan. Dalawang turn bago sila magpago ng palabas ng Atherton. Ito moving. Tapos may mga maraming ano dito eh, mga bilihan ng mga kung ano-ano. Maraming fruitan. Marami rin ditong mga shops, kapihan. At meron din ditong simbahan ng Muslim. May mosque, naririnig niyo sa background. Merong padasal ng mga Muslim. Madilim na talaga. Mahaba ang gabi ngayong Christmas season eh. Part pa rin naman tayo ng Christmas season. Favorite month ko is January. Bakit? January kasi ako pinanganak. <laughs> Wala namang masyadong handa. Nag-celebrate lang. Konting kakain sa opisina. Hindi nga ako naghanda sa bahay. O magtampo yung mama ko. Wala akong hinanda. Kasi pagka nasa edad ka na ng mga forty, yes, nasa forties na ako, hindi ka na masyadong natutuwa every time na nagba-birthday ka kasi nadadagdagan yung edad mo. Ito yung mga edad na malabas na yung mga sakit mo. Ito yung may inom ka na ng maintenance na gamot. Eh kung pabaya ka, kagaya ko, ako kasi wala akong disiplina sa pagkain eh. Lahat ng masasarap kinain ko, kaya tumaas yung blood sugar ko. Pero maintain naman, meron akong iniinom na gamot. Nag-shoot siya ng, yung glucose ko, nag-shoot ng three forty-five. Delikado na yun. Noon kasi wala akong maintenance, eh, tinigil ko. So nung nag-shoot ako ng gano'n, nagulat din ako kasi dati two hundred lang. Ngayon umabot ng three hundred forty-five. Nagpa-consult na ako sa benefits na pag pwede kami magpa-check up. Affiliated kami sa MaxiCare. So nagpa-check up ako doon and then niresetahan ako ng gamot. Kaya na-maintain ko siya. Ngayon, nung October ako huling nagpa-check up, three hundred forty-five talaga yun. As in, tapos ano yun eh, parang kasama ng panlalabo ng mata. Now naman, bumaba na siya. So pero hindi pa rin, ano, mataas pa rin. Pero compared sa dati, malaki yung mag-ingat kayo sa mga kinakain nyo. Okay, so pagdating dito, kakanan na tayo. Ito na yun. Ah, pag dinire-diretso natin to, lalabas na tayo ng Neapolitan Fair. So yun, ito yung shortcut, kabuuan ng shortcut na gusto kong i-share sa inyo. Although hindi lang maganda yung condition ngayon kasi nga uwian, maganda siyang alternate na route pagka matraffic sa Commonwealth. Let's say may mga SONA, may mga rally, sinasara yung Commonwealth. Ayan, instead na dumaan ka sa Mindanao Avenue, kasi ang Mindanao Avenue ngayon is partially sinasara dahil nga ginagawa yung subway. So dito, magandang alternate route to sa mga nakamotor. Hindi siya advisable para sa mga <laughs> naka four wheels. Dito na tayo. Okay, so yun lang guys. Ito yung gusto kong i-share sa inyo na videos. Hopefully sana meron kayong na-discover, no? Makatulong sa inyo itong lugar na to. Ang aking daily shortcut na dinadaanan papasok at pauwi ng Seville, Neapolitan, Commonwealth Avenue. Pagka kumaliwa tayo sa Zabarte, Quirino Highway. Pagka kumanan tayo, papunta ng Fairview uli. Babalik ka ng Fairview. Maraming salamat sa inyo guys. Tune in sa another vlog natin. Sige, ako yung muna yung magko-concentrate sa pagmamaneho at maraming sasakyan dito sa Commonwealth Avenue. Ciao!